Arestado ang sarong treinta y dos anyos na lalaki sa gun bust operation kan Legazpi P N P sa Barangay Pigcale, Legazpi City, pasado alas diyes nin banggi kan nakaaging semana. Sigon kay Police Executive Master Sergeant Carlos Panya, ang investigator kan Legazpi City Police Station, naaatubang ang sospek sa kadakol na reklamo kung sain antes ang pagkakaaresto, sarong tricycle driver ang nagpasiring sa saindang hepatura asin ipigsumbong ang ginibong pananakot asin pangungulog subuot sa iya kan sospek asin kan tulo kaining pag-iriba na nangyari sa Barangay Baybay, Legazpi City.
So, based on the records na nagpapatunay sa mga captured C C T V within Legazpi, may grupo siyang apat, apat sinda na nakuha na sinda. Supposed to be in- inassist mi so biktima sa barangay. Kaya lang, ang purpose niya lang, dahil man siya mapile ng kaso, ano lang, makipag, uh, kumprontasyon lang for, uh, arigluhan sinda. Para dahil na, siyempre, isip niya man so sa iyang trabaho bilang sa, uh, sarong tricycle driver na naghahanap buhay, na igwa man pinapakaon ning pamilya.
July five, twenty twenty-four, kan matarayumpong nadakop kan otoridad ang sospechado. Nakuha sa posisyon kaini ang sarong kwarenta y singko caliber revolver na mayong magkakanigong dokumento asin limang gramo nin shabu na nagkakantidad nin thirty-five thousand pesos.
Halimin na biyan tinataram sa publiko kasi di kaya kang pulis lang ang trabaho kung daing partisipasyon ang komunidad. So ang komunidad saro po sa stakeholders kan P N P para masolve ang crime. Saro lang po sa nakakatabang sa muyang maray, ini nagkalat po na C C T V sa Legazpi. Dakulang bagay ini. Kasi kung minsan di taman mabasol ang sa tuyang mga kahimanwa na natatakot sa saindang seguridad para magtestigo. Although may aram sinda. Pero ngunyan now na naobserbaran mi na maray ang, uh, reputasyon kan P N P sa publiko, igwa kita nakukuha ang mga impormasyon sa inda.
Pigbalo man kan news team, nakuhaan nin pahayag ang sospek, alagad ini ang nagsayuma na. Nasa custodial facility na kan Legazpi C P S ang sospek. Asin nahahampang sa kasong pagbalgar sa Republic Act one zero five nine one o Unlawful Manufacture, Importation, Sale or Disposition of Firearms asin Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Barangay, ayun o. Ayun, sige lang. Ayun, natara mo.